At hindi mo na dapat tinatanong sa akin yan. Kahit naman sabihin ko sa'yo eh, wala kang magagawa.
Ano ba tong ginawa ko? Dapat yung mga ganitong bagay, hindi ko na tinanong sa kanya. Nagalit tuloy sa akin si Iver.
Ah, Mariel, may sinabi nga pala ako sa'yo nung nakakaraan kung pwede ako manligaw sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi hindi naman kita lolokohin eh. At seryoso ako sa'yo.
Oscar, wala namang problema sa akin eh, kung manliligaw ka. Kaso, nagtatalo yung isip ko. Dalawa kasi kayo ni Yaya gusto manligaw sa akin eh.
Napagtanong-tanong na kita sa mga kaibigan ko. Ang sabi nila, hindi ka pa daw nagkaka-boyfriend. Dati pa. Mariel, simula nung nalaman ko yun, mas lalo kita nagustuhan.
Ikaw talaga, inalam mo pa yung pagkatao ko. Pero tama ka, hindi pa nga ako nagkaka-boyfriend simula dati pa. Gusto ko kasi, pag ako nagka-boyfriend, yung mamahalin ako ng tapat. Tsaka pwede ba? Bigyan niyo muna ako ng konting panahon para makilala bawat ugali niyong dalawa. Diyan ka na, baka abutin pa ako ng ulan eh.
Sige Mariel, hintayin ko yung sagot mo.
Mariel, magandang araw sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap ngayon?
Yayag, bukas na lang. Muulan na kasi. Nahanap na ako ni nanay.
Sige.
Mariel, bakit ba nalate ka ng pagpasok ngayon?
Eh Shane, paano ba naman hindi ako malilate ng pasok? Eh chat na chat sa akin si Yayag, tsaka si Oscar. Pinuyat nila ako.
Sabi ko naman kasi sa'yo eh, iwasan mo na yung dalawang yun. Tignan mo, oh, nalate ka pati. Buti na lang, wala yung boss natin. Eh di ko nandito yon, napagalitan ka na dahil doon sa dalawang yon.
Kaya nga Shane eh. Kahapon nga pala, nakausap ko si Oscar. Tinanong niya ako kung pwede na siya manligaw sa akin.
Eh, ano naman yung sagot mo?
Sabi ko sa kanya, bigyan muna niya ako ng konting panahon para makilala bawat ugali ng isa sa kanila.
Ikaw, Mariel, bahala ka. Nasa sayo naman yan eh, kung sasagutin mo ang isa sa kanila. Tara, Mariel, sa taas naman tayo. Malibag din dun eh. Oh, Mariel, ang kalat nga. Bilisan natin maglinis hanggat wala pa si boss.
Mariel, sa dami-dami natin magiging customer, yung dalawang pa. Oh, bakit kayo nandito? At saka, anong ginagawa niyo dito? Mamaya pang open namin.
Shane, basungit mo naman. Eh, dinadalaw lang naman namin to si Mariel. Ano bang masama doon?
Anong masama doon? Pinuyat niyo yung kaibigan ko nang dahil sa inyong dalawa. Buti na lang, wala pa dito yung boss namin. At kung nandito na yon, napagalitan pa siya nang dahil sa inyong dalawa.
Teka nga lang, Shane. Bakit magalit na galit ka sa aming dalawa ni Oscar? Wala naman kami ginagawa masama sa'yo ah. Tsaka hindi kami nag-utos para habulin ka. Si Apong yun, hindi kami. Pati pumayag na naman si Mariel, naligawan namin siya. Di ba nga, Mariel?
Totoo ba yun, Mariel? Yung sinasabi nilang dalawa na pwede ka na lang ligawan?
Hoy kayong dalawa, wala akong sinasabi na pwede nyo na akong ligawan. Tsaka pwede ba, umupo muna kayo doon. Nakakaistorbo kayo sa ginagawa namin. Pupuntahan ko na lang kayo pagtapos na ako sa gawain ko.
Sige, Mariel. Hintayin ka na lang namin doon. Yag, tara.
Oscar, halika. Upo muna tayo. Siya nga pala, may tatanong nga pala ako sa'yo. Nakita daw kayo ng pinsan ko pagkausap ni Mariel kahapon. Totoo ba yun?
Oo, totoo yun. Nag-usap nga kami ni Mariel kahapon. Pero, Yayag, alam mo ba, may nalaman ako tungkol kay Mariel. Kaya mas lalo ako naging interesado sa kanya.
Oh, si Iber oh. Iber! Tara ka muna dito saglit.
Yayag, Oscar, nandito din pala kayo. Pero teka lang, umorder na ba kayong dalawa?
Ay, Ber, hindi pa nga eh. Sabi kasi ni Shane, hindi pa daw sila open.
Ah, ganun ba? Ano naman orderin mo?
Ay, Ber, bahala ka na. Alam mo naman yung paborito ko eh.
Sa akin, Iber. Blueberry lang.
Sige, hintayin niyo ako dyan na. Orderin ko lang. Ako na bahala. Shane, order nga ako. Dati yung in-order. Yung strawberry. Tsaka yung sa dalawa, apple green tsaka blueberry.
Ay, Ber, bakit mo naman ililibre pa yung dalawang yon? Eh, may pambayad naman sila.
Okay lang yun, Shane. Mga kaibigan ko naman sila eh. Yung may ayaw sa akin, si Apong. Hindi naman sila.
Sige, Iber, dadalhin na lang namin ni Mariel doon. Gagawin pa namin eh.
Sige, salamat ah.
Mariel, alam mo yan sa Iber, napakabait talaga niyan. Kahit ayaw na sa kanya ng mga kaibigan niya, nililibre pa rin niya.
Shane, ganun talaga magkakaibigan. Tsaka malalim naman na yung pinagsamahan nila eh. Naniniwala ako, magkakaayos-ayos din sila.
Siya nga pala, bakit di niyo kasamahan si Apong? Naninibago ko sa inyong dalawa. Dati-dati, lagi niyo naman kasamahan yun.
Ay, Ber, siya nga pala. Kaya nga pala din namin kasamahan ngayon si Apong. May pinuntahan siya at may nasikasong importanteng bagay.
Ay, ganun ba doon?
Iber, ito yung sayo. Oh, sa inyo tong dalawa.
Shane, salamat ah. Ang sarap talaga nitong lagi kong ino-order. Paboritong paborito ko to eh.
Iber, wala pa rin pagbabago. Alam mo pa rin paborito ko.
Siya nga pala, si Apong ganun pa din. Hindi pa rin siya nagbabago.
Kaya nga, Iber eh. Pero, Iber, namimiss ka na namin. Ilang araw ka na hindi sumasama sa grupo eh. Iber, bumalik ka na sa grupo.
Kaya nga, Iber, hindi kami sanay pag wala ka.
Alam niyo kayong dalawa, namimiss ko na rin naman kayo eh. Kaso mo, itong si Apong, ayaw na ako isama sa grupo. Pero kahit ganun, namimiss ko na din siya. Pero hindi ko na ipipilit ang sarili ko kung ayaw niya ako isama sa grupo niya.
Oscar, siya nga pala. Ano nga pala yung sasabihin mo sa akin tungkol dun sa sinabi sa'yo ni Mariel?
Yayag, nung nalaman ko kay Mariel, hindi pa daw siya nagkaka-boyfriend. Simula dati pa. Kaya, nung nalaman ko yun, mas lalo siya nagustuhan.
Ano? Di ba usapan natin, di natin siya seseryosohin. At pag nakuha natin ang gusto natin sa kanya, iiwan na natin siya. Pero mukhang ngayon eh, nagseseryoso ka na sa kanya.
Yayag, hindi katulad ni Mariel, yung mga nakilala natin babae. Iba siya, at matino siya.
Aba, teka nga lang. Kanina pa ako naguguluhan sa inyong dalawa eh. Ano bang pinag-uusapan niyo tungkol kay Mariel?
Ay, Ber, ganito kasi yan. Napag-usapan namin ni Yayag, naliligawan namin si Mariel. At pag nakuha namin yung gusto namin, iiwanan namin siya. Ay, Ber, hindi ko kaya. Kasi tingin ko sa kanya, matinong babae.
Oscar, tatapatin na rin kita. Bago mo nalaman yung tungkol kay Mariel, nalaman ko na rin. Kaya naging interesado na rin ako sa kanya. Oscar, gagawa ko ng paraan para hindi siya mapunta sa'yo.
Mariel, bakit kaya umalis si Yayag? Ano kayang problema?
Shane, hindi ko rin alam eh. Pero sa tingin ko, mukhang nag-away sila.
Ano ba nangyayari sa atin? Hindi pa nga kami nagkakaayos ni Apong. Kaya naman dalawa ni Yayag nagkasamaan ng loob.
Di ko ba alam dyan kay Yayag? Di naman dating ganyan yan. Di ba, lahat na nagiging babae ni Yayag, pinaglalaroan lang niya. Tapos ngayon, mukhang naging interesado siya kay Mariel.
Ay nako, problema to. Bukas na bukas, mag-usap kayong dalawa ni Yayag na maayos. Dahil mahirap, kung pati kayong dalawa, magkakasamaan ng loob. O paano? Tara na.